Alam nating lahat na hindi madali ang mamuno sa isang bansa, lalo na kapag usapang pera na. Sa bawat administrasyon, may mga pangakong pagbabago, proyekto at programa para sa bayan. Pero sa likod ng mga ito, may isang bagay na hindi nawawala, ang utang ng Pilipinas. Sa paglipas ng panahon, patuloy itong lumalaki at nadadagdagan. Pero paano nga ba nagsimula ang utang ng bansa at saang panahon ito pinakabumigat? Bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ang kwento ng utang ng Pilipinas ay nagsimula noong nineteen sixties sa ilalim ng pamumuno ni Diosdado Macapagal. Siya ang tinatawag na Poor Boy from Lubao at kilala sa paglilipat ng Araw ng Kalayaan mula Hulyo four papuntang Hunyo twelve upang tumugma sa tunay na kasaysayan ng ating kalayaan. Isa rin siya sa mga nagsulong ng reforma sa lupa para matulungan ang mga magsasaka. Noong siya ay naupo bilang presidente noong nineteen sixty-one, ang kabuang utang ng bansa ay nasa pitong daang milyon pa lamang. Ngunit pagsapit ng nineteen sixty-five, umabot ito sa dalawang punto tatlong bilyon. Ibig sabihin, halos tatlong beses ang itinaas sa loob ng apat na taon. Isa sa mga dahilan nito ay ang pagbaba ng halaga ng piso. Mula dalawang piso kada dolyar, ito ay naging tatlong punto siyam na piso kada dolyar. Dahil dito, kahit hindi ganoon kalaki kung sa dolyar titingnan, mas mabigat na agad kapag piso ang pinag-uusapan. Pagkatapos ni Macapagal, sumunod si Ferdinand Marcos Senior na nagsimulang manungkulan noong nineteen sixty-five at tumagal hanggang nineteen eighty-six. Siya ang pinakamatagal na naging pangulo ng bansa. Sa kanyang panahon, sinimulan ang maraming malalaking proyekto gaya ng mga tulay, gusali at iba pang imprastruktura. Ngunit karamihan sa mga ito ay pinondohan ng malalaking utang mula sa mga banyagang bangko at institusyon gaya ng World Bank at International Monetary Fund. Noong unang taon ni Marcos, nasa dalawang punto tatlong bilyon pa lang ang utang ng bansa. Pero nang matapos ang kanyang pamumuno, tumaas ito sa mahigit tatlong daan at siyamnapu't limang bilyon. Ibig sabihin, halos isang daan at pitumpung beses ang itinaas ng utang sa loob ng dalawang dekada. Habang tumataas ang utang, patuloy ding bumabagsak ang halaga ng piso. Mula tatlong piso at siyamnapu't limang sentimo kada dolyar, umabot ito sa labing walong piso at animnapung sentimo pagdating ng nineteen eighty-five. Dahil sa sobrang taas ng utang at paghina ng ekonomiya, napilitan ng Pilipinas na humingi ng tulong sa I M F. Nagsimula noon ang tinatawag na Philippine Debt Crisis, kung saan halos isang katlo ng pambansang budget ay napupunta lang sa pambayad ng utang. Maraming Pilipino ang naapektuhan dahil lumiit ang pondo para sa mga serbisyong panlipunan at proyektong pangkabuhayan.
Nang matapos ang pamumuno ni Marcos, pumasok si Corazon Cory Aquino noong nineteen eighty-six. Siya ang unang babaeng presidente ng bansa at naging simbolo ng pagbabalik ng demokrasya matapos ang EDSA People Power Revolution. Ngunit nang siya ay maupo, sinalubong niya ang malaking problemang iniwan ng nakaraang administrasyon, ang napakalaking utang ng bansa. Ang pamahalaan ni Cory ay nagtuon ng pansin sa pagbabayad ng mga utang upang maibalik ang tiwala ng mga dayuhang bansa at mga mamumuhunan. Gayunpaman, dahil malaking bahagi ng pondo ng gobyerno ay napupunta sa pagbabayad ng utang, nagiging kaunti lang ang natitirang budget para sa mga proyekto at serbisyo sa mamamayan. Matapos ang magulong panahon ng martial law, pumasok si Corazon Aquino bilang bagong leader ng bansa. Siya ang unang babaeng pangulo ng Pilipinas at sinimulan niya ang pagbabayad ng napakalaking utang na iniwan ng nakaraang administrasyon. Noong unang taon niya bilang presidente, umabot na sa tatlong daan at siyamnapu't limang bilyon ang utang ng bansa. Sa loob ng anim na taon ng kanyang panunungkulan, ay patuloy itong tumaas hanggang sa umabot ng halos walong daan at pitumpung bilyon pagdating ng nineteen ninety-two. Habang nagbabayad ang gobyerno, patuloy namang humihina ang halaga ng piso. Mula dalawampung piso kada dolyar noong nineteen eighty-six, naging dalawampu't limang piso kada dolyar ito pagsapit ng nineteen ninety-two. Ibig sabihin, kahit nakababayad tayo ng utang, bumibigat pa rin ang kabuuang halaga nito dahil sa pagbaba ng palitan ng piso. Sa kabila ng mga pagsubok, pinilit pa rin ni Aquino na mapanatili ang tiwala ng mga dayuhan at maibalik ang takbo ng ekonomiya ng bansa. Pagkatapos niya pumasok si Fidel V. Ramos noong nineteen ninety-two, kilala siya bilang Steady Eddie dahil sa mahinahon at maayos niyang pamumuno. Sa kanyang panahon nagkaroon ng political stability at nagsimulang umangat ang ekonomiya ng Pilipinas. Dahil dito tinawag ang bansa noon bilang isa sa mga tiger cub economies ng Asia. Ngunit kahit maganda ang takbo ng ekonomiya, patuloy pa ring lumaki ang utang ng bansa. Noong unang taon ni Ramos, nasa walong daan at pitumpung bilyon na ang utang. Pagkatapos ng kanyang anim na taon bilang Pangulo, umabot ito sa halos isang punto limang trilyon pagsapit ng nineteen ninety-eight. Halos doble ito kumpara sa simula ng kanyang termino. Isa sa mga dahilan ng pagtaas ay ang pagbaba pa ng halaga ng piso mula dalawampu't limang piso kada dolyar noong nineteen ninety-two hanggang apatnapung piso kada dolyar noong nineteen ninety-eight. Ibig sabihin, ang bawat dolyar na uutangin o babayaran ng gobyerno ay mas mabigat na sa piso.
Pagsapit ng nineteen ninety-eight ay nanalo si Joseph Erap Estrada. Sa kanyang kampanya, tinutukan niya ang mga programang kontra kahirapan upang matulungan ang mga mahihirap. Ngunit dumating naman ang Asian Financial Crisis na malaki ang naging epekto sa ekonomiya ng Pilipinas. Noong unang taon niya bilang presidente, nasa isang punto limang trilyon ang utang ng bansa. Pero pagdating ng two thousand, bago siya mapatalsik sa pwesto, umakyat ito sa halos dalawang punto apat na trilyon. Sa loob lamang ng tatlong taon ay halos isa punto anim na beses na ang itinaas ng mga utang. Lumala pa ito dahil bumaba ang halaga ng piso mula apatnapung piso kada dolyar noong nineteen ninety-eight hanggang limampung piso kada dolyar noong two thousand one. Dahil dito, mas bumigat ang pasaning utang ng gobyerno. Pagkatapos ni Estrada, umupo naman si Gloria Macapagal Arroyo, anak ni dating Pangulong Diosdado Macapagal. Siya ang Pangulo mula two thousand one hanggang two thousand ten at isa sa pinakamatagal sa modernong panahon. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, maraming kontrobersya ang lumabas, pero sa kabila nito, nanatili pa rin siya sa pwesto dahil sa kanyang mga programang pang-ekonomiya. Noong unang taon niya, umabot sa dalawang punto apat na trilyon ang utang ng bansa. Pagkatapos ng halos siyam na taon sa pwesto, lumobo ito sa apat na punto pitong trilyon pagsapit ng two thousand ten. Halos doble rin ang itinaas sa kanyang termino. Isa sa mga dahilan ng patuloy na pag-utang ay ang global financial crisis noong two thousand eight, kung saan kailangan ng gobyerno na mangutang upang mapanatili ang ekonomiya at masuportahan ang mga programa para sa mamamayan. Pagsapit ng two thousand ten, naging pangulo si Benigno Noynoy Aquino the third, na anak ni na dating Pangulong Cory Aquino at Senador Ninoy Aquino. Kilala ang kanyang pamahalaan sa kampanya laban sa korupsyon at sa daang matuwid na programa. Noong unang taon niya, nasa apat na punto pitong trilyon na ang utang ng bansa. Sa pagtatapos ng kanyang termino noong two thousand sixteen, ay umabot ito sa anim na punto isang trilyon. Kahit tumaas pa rin ang utang, nakapagtala naman ng mas matatag na ekonomiya sa ilalim ng kanyang pamumuno dahil sa mas mahigpit na pamamahala sa pondo ng gobyerno at paglaban sa katiwalian. Matapos ang pamumuno ni Benigno Noynoy Aquino ikatlo, marami ang nagsabing gumanda ang kalagayan ng ekonomiya ng Pilipinas. Sa ilalim ng kanyang administrasyon, mas mabagal ang pagtaas ng utang kumpara sa mga naunang pangulo. Mula apat na punto pitong trilyon noong two thousand ten, umabot ito sa anim na punto isang trilyon pagdating ng two thousand sixteen. Ibig sabihin, halos isa punto tatlong beses lang ang itinaas sa loob ng kanyang termino.
Mas mabagal man ang pagtaas ng utang, mas mabilis namang lumago ang ekonomiya ng bansa. Bumaba ang debt-to-G D P ratio na nangangahulugang mas mabilis ang paglaki ng kita ng bansa kumpara sa utang. Dahil dito, sinasabi ng mga ekonomista na gumanda ang fiscal health o kalagayang pinansyal ng Pilipinas. Sa panahong iyon, nakilala ang bansa bilang isa sa mga mas matatag na ekonomiya sa Asya. Pagkatapos ni Noynoy Aquino, sumunod si Rodrigo Roa Duterte noong two thousand sixteen. Siya ang kauna-unahang presidente mula sa Mindanao. Kilala siya sa mahigpit na kampanya laban sa droga at sa malawakang programang Build, Build, Build na layuning magpatayo ng mga kalsada, tulay at iba pang infrastruktura sa buong bansa. Sa unang taon ni Duterte, ang kabuuang utang ng bansa ay nasa anim na punto isang trilyon piso. Ngunit pagsapit ng two thousand twenty-two, sa pagtatapos ng kanyang termino, umabot ito sa halos labintatlong punto apat na trilyon. Ibig sabihin, halos dalawa at kalahating beses ang itinaas ng utang ng bansa sa loob ng anim na taon. Ang pangunahing dahilan ng mabilis na pagtaas ng utang sa panahon ni Duterte ay ang pandemya ng COVID nineteen. Dahil sa mga lockdown at paghina ng ekonomiya, napilitang mangutang ang gobyerno upang pondohan ang mga ayuda, programang pangkalusugan, at tulong sa mga nawalan ng hanapbuhay. Malaki ang ginampanang papel ng utang para makabangon ang bansa mula sa epekto ng pandemya. Ngunit kapalit nito ay ang pagbigat ng pasaning pinansyal ng gobyerno. Tako. Pagsapit ng two thousand twenty-two, nanalo naman si Ferdinand Bongbong Marcos Junior, anak ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Sa kanyang termino, ipinagpatuloy niya ang mga proyektong iniwan ng nakaraang administrasyon at hinarap ang malaking hamon ng mataas na utang at inflation. Sa unang taon niya bilang Pangulo, nasa labintatlong punto apat na trilyon na ang utang ng bansa. Ngunit pagsapit ng two thousand twenty-five, tumaas pa ito sa halos labing pitong punto anim na trilyon. Ibig sabihin, halos isa punto tatlong beses ang itinaas ng utang sa loob lamang ng tatlong taon. Isa sa pinakamalaking alalahanin ngayon ay ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at ang malaking halaga ng interes na kailangang bayaran ng gobyerno taon-taon na umaabot na sa trilyon. Kung babalikan natin ang nakaraan, noong nineteen eighty-six, nasa pitong libong piso lamang kada Pilipino ang katumbas ng utang ng bansa. Pero pagdating ng twenty twenty-five, halos dalawampung beses na itong mas mataas. Kung hahatiin ang kasalukuyang utang na labimpitong punto anim na trilyon sa tinatayang isang daan labing pitong milyong populasyon ng Pilipinas, lalabas na ang bawat Pilipino ay may katumbas na utang na halos isang daan at limampung libong piso.
Ang numerong ito ay hindi basta-basta. Ipinapakita nito kung gaano kalaki ang pasaning iniwan at pinapasan pa rin ng bawat mamamayan. Mula sa panahon ni Diosdado Macapagal hanggang sa kasalukuyang administrasyon, makikita ang tuloy-tuloy na pagtaas ng utang ng bansa. Bawat presidente ay may kanya-kanyang dahilan gaya ng may krisis, may proyekto, at may mga programang nangangailangan ng pondo. Ngunit habang lumalaki ang utang taon-taon, mas lumalalim din ang tanong na dapat pag-isipan ng bawat Pilipino. Kung patuloy nga na lumulobo ang utang ng bansa, sino nga ba talaga ang magbabayad sa huli? Ikaw? Ano sa tingin mo? Ibahagi mo naman ang iyong sagot sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.